Ang ulat ay two hundred million pesos ang ibinayad, ginastos ng Guo family para lang patakasin uh, sina Alice.
Iyan ang ibinahagi ni Senator Risa Hontiveros sa twenty twenty-five budget deliberation ng Department of Justice, ang nangangasiwa sa Bureau of Immigration na nasa gitna ngayon ng kontrobersyal at misteryosong pagkakatakas ni dating Mayor Alice Guo ng kanyang dalawang kinikilalang kapatid na sina Sheila at Wesley at ang sinasabing kasosyo niya sa negosyo na si Cassandra Li Ong. Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla inamin na wala silang impormasyon ukol sa pera na iniluwal ng pamilya Guo para sa pagtakas ng apat. Ngunit hindi na rin dapat anya pagtakhan kung gumastos ng husto ang pamilya Guo para makalabas ng Pilipinas sa iligal na pamamaraan.
Hindi pa ho nakakarating sa amin yung ganong mga detalye. Narinig ko siya kanina nung sinabi niya yon, ngunit uh, hindi ko talaga alam kung paano nangyari ito. Ngunit uh, marahil para makakilos ng ganong kabilis at uh, ganong kaaga na hindi napansin, eh gumastos talaga itong uh, mga itong mga taong ito.
Maging si Senator Sherwin Gatchalian na una nagbunyag sa posibleng kaugnayan ni Alice Guo sa mga sinalakay na illegal Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga ay inamin na wala siyang impormasyon ukol sa ginastos ng pamilya Guo sa kanilang pagtakas ng Pilipinas. Ngunit diin ng senador, hindi ito imposible at hinala niya ay may mga kasabwat pa ng mga taga-gobyerno.
Wala akong nakuhang ganong information pa, pero mm. uh, posible yan. At ang tanong, mayroon bang pumunta dyan sa mga uh, kawani ng gobyerno? No? For example, uh, kung uh, aalis yung barko o aalis ang isang bangka, normally nag-i-inform yan sa Coast Guard, nag-i-inform yan sa Philippine Ports Authority, at uh, along the way siguro may tumutulong para uh, makatakas sila. No? So, uh, ang tanong dyan, meron bang pumunta na pera sa mga kawani ng gobyerno para tulungan sila makatakas?
Samantala, lumutang din ang posibilidad na maaaring gamiting state witness si Sheila Guo laban sa kinikilala niya nakakabatang kapatid na si Alice o Guo Huaping. Ngunit ayon sa D O J,
Hindi reliable eh. Yung reliability ng kanya mga sinasabi yung problema natin eh. Hindi siya reliable witness so far. Kailangan talaga patunayan na kailangan, kailangan yung kanyang testimonya upang uh, mangyari ang lahat. Hindi ako naniniwala kay Sheila eh. Kay Sheila Guo. Hindi ako naniniwala sa kanyang mga sinasabi. Uh, puro I don't know, tas puro malalabo ang sagot.
halos ganito din ang reaksyon ni Gatchalian.
Kung gagawin siyang state witness, ang gusto natin, uh, magsabi siya ng impormasyon o magsabi siya ng mga nalalaman niya tungkol kay Alice Guo at sa ginagawang hindi magaganda ni Alice Guo. Lalong-lalo na yung relasyon ni Alice Guo sa Pogo. No? Pero tingin ko magiging mahirap yan dahil unang-una, yung abogado ni Guo Huaping, aka Alice Guo, at abogado niya pareho.
So, ang hinala ko dyan, si Guo Huaping pa siguro ang nagbabayad ng abogado niya. No? So, mahirap naman na magsabi siya ng impormasyon laban kay Guo Huaping, pero si Guo Huaping naman nagbabayad ng ab- abogado niya kasi iisa lang yung kanilang abogado.
Dagdag pa ng senador, sa ngayon, questionable pa ang integridad ni Sheila at base sa mga dokumentong hawak nila, malaki at malawak ang partisipasyon nito sa mga negosyo ni Alice Guo. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.